Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maunawain pero may kadaliang pwedeng mainis, mas gusto pa ang makalayo sa kausap para walang masabing hindi nararapat, may katapangan din ang ugali kaya mas gusto ay walang usapang mahaba, kung sa trabaho ay masinop na masipag para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at kung nasa pamilya ay laging maayos na buhay ang gustong maibibigay, at bago magsasalita ay nanunuri sa gagawin ng tuloy-tuloy ang masayang araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number ten at number twenty-nine.
Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, hindi nagbibigay ng mabilis na pagtitiwala sa mga kausap kagad, may kadaliang magduda para makaiwas sa suliranin ng hindi inaasahan, at hindi magpapautang kagad mahigpit sa pera. Ayaw ng mga bolahang pag-uusap, iiwan ang ganoong kausap at mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, at wala sa isipan ang magselos kagad. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number seventeen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa pera ay matapat. Sa kasama at sa pamilya ayaw nakikita na may alalahanin. Matyaga sa trabaho para kung kikita ng maayos na pera ay masaya ang buhay na makakaipon para sa pamilya.
Laging may masayang aura para makagawa ng maunlad sa pamumuhay, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, masinop sa buhay tahanan para maging maayos ang mga bawat kalusugan, at hindi gagawa ng pangako kung sa ibang tao para walang obligasyon na iniisip. At ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-four at number thirty-two.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging maingat sa ginagawa.
At hindi basta mapapakiusapan doon lalong nag-iingat, at mapanuri sa mga kausap at sa mga ginagawa para ang buhay ay hindi masuong sa suliranin, sa pagkita ng pera ay maingat ayaw ng mga kalokohan, at maaruga sa magulang handa laging makatulong, may kadaliyang mainis at may kadalian din pwedeng magselos na maingat pag umiiral ang pagsiselos, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number nine, number twenty-five at number thirteen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay maingat. At laging may wise na isipan sa gagawin para maging
Maayos ang dapat na magawa, masipag sa gagawin ayaw ng may mga kalokohan, at masinop naman sa kinikitang pera hindi basta magpapautang para makaiwas sa makakaaway, na tao sa singilan ang nasa isipan, may katapangan ang ugali ngayong araw na kayang ilabas pag kailangan, ayaw ng usapan na may kabastusan iiwasan ang ganoong usapan, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-two, number nineteen at number thirty. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matiyag ang ugali. Sa dapat na matapos na gagawin, at hindi gagawa ng pagpapataan sa mga trabaho, masaya lagi ang aura pagkasama ang pamilya para ang tahanan ay mapuno ng good energy ng swerte ang nasa isipan dahil walang pag-aaway, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, maingat sa mga sinasabi at ikikilos, wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-seven, number twenty at number forty-two. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit. Akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig.
Madisiplina sa mga gustong gagawin at ayaw ng nagpapataan. Sa mga dapat na matapos na trabaho, sa tahanan ay masinop sa mga gamit sa pamumuhay, at hanggat maaari ay ayaw ang maruming paligid sa tahanan, at ayaw kausap ang may mga may kayabangan na tao, laging uunahin na mabigyan ng kaayusan ang buhay pamilya, masipag sa dapat na magawa dahil sa pangarap na mas makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty at number thirty-nine at number twenty-one. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kahabaan ang pasensya.
Para sa mga gagawin na trabaho ng makatapos ng masaya, sa tahanan ay ganoon din na mahaba ang pasensya para maging masaya ang relasyon sa pamamahay. Sa trabaho ay masipag, ayaw ng mga kwentuhan sa oras ng gawain sa trabaho, at laging may pangarap na makagawa pa ng ibang pagkakakitaan para mapaunlad ng mas maayos pa ang pamumuhay, at may natatagong matapang na ugali ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number thirty-one, number twenty-five at number ten.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung sa trabaho ay may maselang ugali, ayaw ng kwentuhan. Pag gumagawa, para magawa ng maayos na gagawin at hindi maabala, at kung suhulan naman ng pera ay ayaw ng ganoong mga pag-uusap, at laging inuuna ang buhay tahanan na mapasaya at gumagawa lagi ng masipag sa hanap buhay, may kadaliang mainis sa mga plastik na kausap, hanggat maaari ay ayaw magkaroon ng kausap na ganoong tao, ayaw ng mga usapang kalokohan at mga tuksuhan ng pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number seventeen, number twenty-nine at number twenty-five. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa buhay pamilya. Laging masikap sa mga dapat na gagawin, lalo na sa pinagkakakitaan para maging masaya ang buhay, at hindi basta makakagawa ng pagtitiwala, maingat sa buhay para makaiwas sa mga suliranin, at ayaw ng mga chismisan na usapan, mas gusto pang gumawa ng pwedeng kumita ng pera. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang sa ibang tao, Wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal at tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number eleven, number twenty at number twenty-five. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga ginagawa. Sa hanap buhay at ganoon din sa tahanan, at kung nakagawa
ng pangako sa pamilya ay gagawin, kaya minsan ay ayaw mangako dahil malulungkot pag hindi naibigay sa pamilya, at uunahin na makagawa ng kasipagan sa trabaho kaysa makipagkwentuhan, at may ugali na hindi masalita ng walang kwentuhan na mahaba. Ayaw ng mga usapang biruan na kabastusan at chismis sa buhay ng ibang tao, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-two at number nineteen.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at maingat. Sa gawain na mahalaga ang bawat magagawa ng makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, maaruga lagi sa pagkain at kalusugan sa tahanan para makakaiwas sa gastos, at ayaw ng mga usapang chismisan sa oras ng trabaho, at maingat sa mga sinasabi para makaiwas sa makakaaway na tao, may ugaling mahirap pakiusapan, ayaw ng mga usapang may palusutan, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number thirty-one, number twenty-five at number ten.